Maraming panganib ang kaugnay ng paggamit ng iba't ibang uri ng media. Kasama na dyan ang paggamit ng pagkakakilanlan ng ibang tao para makapangloko o yung tinatawag na identity theft. Kaya may mga tao man na gumagamit ng kanilang tunay na pagkakakilanlan online, may iba na mas pinipiling maging anonymous o kung di naman kaya ay gumagamit ng pseudonyms at online identity. Alam niyo ba, sa paggamit ng online identity, mas napapanatili natin ang ating privacy at mas makaiiwas tayo sa identity theft. Pero paano nga ba ito ginagawa? At ano ang iba pang benepisyo ng paggamit ng online identity? Alamin natin yan dito lang sa MIL 101! Magandang pag-usapan po itong tinatawag natin na online or digital identity. So ano po ba itong online identity, no? Sinasabi na ito ay yung pagkakilanlan o persona na ginagamit sa internet or information and communications technology. Kadalasan itong ginagamit na public account ng users at naglalaman lamang ng kakaunting impormasyon tungkol sa kanilang sarili. Ito po, meron tayong tinatawag na mga second account, private account, kung minsan dumb account. Eh bakit may mga gumagamit pa ng online identity sa halip na gamitin ang kanilang tunay na pagkakakilanlan? Ang pagkakaroon kasi ng hiwalay na online identity ay nakatutulong upang mapanatili yung privacy at security sa paggamit ng internet. Ito rin po ay epektibong paraan upang makaiwas sa fraud at identity theft. Kaya po kung minsan, kapag gumagamit tayo ng social media accounts, makikita natin na halos hindi natin ma-view yung mga posts niya o kaya naman yung kanyang mga sinishare na iba't ibang mga post din, no? So, we also wanna know, ano ang pagkakaiba ng nilalaman ng anonymous online identity or personal account at ng personal o official na account? Una po, yung sa usapin ng pangalan at pagkakakilanlan. So dito po, sa anonymous account, gumagamit tayo ng pseudonym o alias. At sa official na personal account naman, ay ginagamit natin ang tunay na pangalan ng isang tao. So dahil may pseudonym tayo, not all people will be able to search us. Pangalawa po, content o nilalaman. Kalimitan kasi sa anonymous accounts ay generic lamang ang mga personal na impormasyon at mas madalas ay mas kapansin-pansin pa yung mga topic at interest ng isang tao. Mas naging vulnerable, no? Habang sa personal account naman ay mas marami ang personal na impormasyon, larawan at personalized na post, no? Pangatlo ay yung followers tsaka yung friends. So dito po sa followers and friends, ilan po sa ating konsiderasyon kapag anonymous account, limitado lamang yung mga kaibigan o followers ng users at madalas ay random at walang koneksyon sa isa't isa. Samantala, sa personal account naman, mas madalas na kabilang yung pamilya, kaibigan at mga kakilala. Mas malawak din ang social network Pero konektado sa isa't isa. Pero may ilan po naman kasi na mga dump account, private accounts or secondary accounts na kung saan mas nilalabas nila yung tunay na sila o kaya yung the other side of them. Kasi yung iba, kapag personal account, ay maaaring may mga mag-comment ng mga kapamilya nila o kaya mga kaibigan at that person or that user will feel na very, yung pakiramdam na parang pinapakialaman ka. Well, ano ba ang ilang mahalagang tandaan sa paggamit ng online identity? Well, hindi po absolute ang pagkaka-anonymous ng iyong pagkakakilanlan. Kaya wag po magpakampante sa mga pinapost at ina-upload. Lalo't mamaya maaring gamitin yan for other kinds of legal cases. Like for instance, identity theft nga. At syempre, huwag gamitin ang online identity bilang paraan para makapang-abuso at manlinlang ng ibang tao. Napakahalaga po syempre, magresponsable pa rin tayo sa paggamit ng social media, lalo't sa ating mga accounts na nire-register sa iba't ibang mga social media platforms. Tandaan po natin, ang anonymous social identity account ay para protektahan lamang ang privacy at identity ng user at hindi para gamitin ito laban sa ibang tao. Yan po ang pinag-usapan natin, ang digital identity dito sa MIL 101.